Mayroon ditong anim na lapis si Lori.
Lori?
Lori, ang pangalan ng may-ari ng lapis ay si Lori.
Lori? Lori?
Anong pangalan ng may-ari ng lapis?
Lori!
Okay, ilan daw ang lapis niya?
Anim!
Okay, meron daw siyang anim na lapis o six. Ibibigay niya yung dalawa kay Dino.
Dino?
Okay, pag ibibigay, ano, madadagdagan ba o mababawasan?
Mababawasan.
Okay, bawas. Ibibigay niya daw yung dalawa kay Dino. Tanggalin natin ngayon yung dalawa sa dalawa. 6 minus 2 equals, ilan ang natirang lapis ni Lori?
Equals 4. 4.
Okay, may apat na natirang lapis si Lori.
Lori?
Kasi binigay niya ang dalawa kay Dino.
Dino.
Sinong nakikinig dyan?
Ako.
Okay, very good. Okay. So, tama. Oh, ito lang. Kasi 1, 2, 3, 4, 6. Bawasan ng dalawa.
Equals 4.
Equals, the difference, 4.
4.
How many are left? 4. Nung binigay niya kay Dino. Ngayon, di ba binigay ni Lori ang dalawang lapis kay Dino? Eh ngayon nag-away silang dalawa. Tama ba yon?
Hindi.
Nag-away si Lori at si Dino. Ang sabi ni Lori, ibalik mo ang lapis ko. Nakikinig?
Apat.
Sabi niya, ibalik mo ang lapis kong binigay sa'yo. So, yung ilan yung lapis na natira ni Lori?
Apat.
Okay, may apat siya. Sabi niya, ko sa'yo, nag-away sila, pero mali yun, anak ha? So, pag ibinalik ni Dino ang dalawang lapis na binigay sa kanya ni Lori, madadagdagan ba yung apat o mababawasan ulit?
Matatagdagan.
Madadagdagan. Plus o minus?
Plus.
Okay. Nabalik na ngayon yung dalawang lapis binalik na niya yung dalawang lapis na binigay niya kay Dino. O, ilan na ngayon ang lahat ng lapis ulit ni Lori?
6.
Okay. Naging anim na ulit ang lapis ni Dino.
Dino.
Pero tama ba ang ginawa ni Lori?
Hindi.
Nung nag-away sila? Tama ba ang ginawa ni Lori nung nag-away sila?
Hindi.
Parang nawala yung kausap ko. Okay. Hindi tama yon. Pag may binigay ka sa kapwa mo, dapat mo bang bawiin? Kasi nag-away kayo?
Hindi.
Oo, kahit nag-away kayo, binigay mo na yun, huwag mo nang
Kunin!
Oo, sige, makinig. Pag binigay na natin ang isang bagay, binigay mo na eh. Tapos kukunin mo pa, parang hindi maganda yung ganon, ha? Huwag tayo ganon. Okay, sige, makinig ulit dito. Ready na po.
Teacher, yung binigay ko yung tinapay sa pulubi, hindi ko kinuha.
Oo, alam ka, dudukutin mo pa ulit. Binigay mo yung tinapay pagkain yun, o ilabas mo sa tiyan mo. Pwede ba yun?
Hindi.
Oo. Kaya nga pag may binigay tayo, opo, kaya pag may binigay tayo, ano yun, huwag sumisigaw. Pag may binigay tayo, huwag natin bawiin. Hindi katulad ng ginawa ni Lori. Pero tingnan ninyo!